Maraming huli itong bumara na to. Bumara guys.
O mga kuya, oh, lang aray, lalagay ko ito sa tambor, makuha.
Hindi naman makuha eh.
So ayun guys. Agaw-agaw na sa ulam.
Sampalok na rin ito eh.
Yan, pampaksiw.
Sampalok.
Libre na yan. Uy.
Hindi may makakuha kayo, kayo naman doon.
Ayan, oh, wala na. Ha? Mm. Oh, ayan, wala na.
Wala na.
Oh.
Uwi na kayo.
Ayan. Wala na.
Oh, libre na ulam ha.
Wala kayo.
Tambor.
Ako nakarami.
Sige na. Ang laki.
So ayun guys, ang huli. Tindi. Ito ang tindi ang huli guys.
Buhat dyan.
Thank you.
Mamaya pa, mamaya.
May tubig. Ba't ba ito? Puno ng tubig no?
Mga gapon.
Tindi ng bitilya. Ang laki ng bitilya guys.
Konting hawak lang ng sibo ay ulam na.
Ba, nagpulin yan,
Support.
Ayun, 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 ayun.
nagpulin yan.
Grabe.
Nagpulin yan.
Tindi ng mga pangulam guys. Dalawang daan ng isang kilo niyan.
Mali, akala ko burara.
Kaya na na.
Yeah.
Man ako! Ay, sus!
Mahal lang. Mahal ang kilo yun. Dalawang daan ng isang kilo yan.
Tangan yan.
Ah, dos twenty pala isang kilo yan kasi malalaki.
Ba't ako? Ako na sa burara. Ito, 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 yung maliit.
Gusto ko nga yung burara eh.
Yun, ganoon, oh.
Yun, dalawang daang, dalawang daang piso na agad yun.
Eh, ito naman eh.
Ronelito, dalawang daang piso na yan. Ang laki ng pinamigay guys. Palibasa maraming huli. Ha? Ayos lang yan. Ito guys, ang laki. Maya-maya guys.
Oh, teka, teka, sige naman.
Oh, si Iko. Ay, di tulong Iko.
Ganda ng huli guys. Apat na ng isang kilo niyan guys.
Kunin mo siya ito eh.
Ay, six hundred pala, six hundred.
Iyan.
Hindi, maliliit eh. Maya-maya guys.
Yung kunin mo yung tambor.
Pusit ang pain.
Lalagyan ng mga ano, kalaskasin.
Lugan mo yan bago isampay mo dito, oh. Ha? Ba't doon mo pa isasampay sa bahay? Dito mo na isampay.
Ah, oo nga oh.
Bago ka umakyat, magwalis ka ng buhangin mo.
Putik-putik na lumabas. Ano yan?
Butilya guys. five hundred isang kilo.
Yan, oh, dalawang kita lang yan. Yung mga ganito, kaya ba? Lalat na.
Yun, napasama yung maliit mo.
Ilabas na yun, mga kalas-kasin.
Ito guys. six hundred ang isang kilo nito mamaya. Talakitok. Yan, six hundred ang isang kilo niyan guys. six hundred. Yung talakitok. Oh, ang laki ng talakitok oh. Yan.
Ganyan yung kalaki kanina eh. Nakita ko eh.
Tapos ito.
Yeah.
Dami.
Parang doon, tumalon.
Hmm? Anak ni T L mo.
Yan, four hundred ang kilo guys. Yung ganyan oh.
Ay, dagdagan mo yan.
Oh, four fifty.
Ay, dagdagan mo.
Ay, di abangan natin mamaya sa munti.
Wala, walang hinahanap na ano.
Yeah.
Kuko nga eh, parang nilimas eh.
Makukuha.
Hmm. Ayun, sila Eric, fourteen.
Ah.
Hindi guys to. Ito sigurado na to, anim na raan. Talakitok.
Pagalitan kami guys.
Bakit?
Sasabihin, dagdagan mo ng fifty. Wala akong pang-abono dyan. <laughs>
<laughs> But five fifty lang ba? Ah, limandaan.
Magkano? five fifty yan?
five fifty. Eh, wala pang ano eh. Wala pang thirty, eh, thirty eh.
Kahit wala ng thirty-one na yun. Oo.
Ay, nakuha ko na. Sabi.
Kaya, kaya nga eh. Paano, wala pa bang isdang gabi dyan?
Manahimik siya kamo.
Wala pa bang isdang gabi dyan? Wala pa. Puti ang pala dyan.
Manahimik ka ay gagi.
Yan, kopong, kokopa. Sa lalim.
Buraot ang dadalhin ko sa kanya.
Kotosan mo yan.
Eh.
Sniper, lagi
Ito, laki ito.
Itok, itok. Ayun sila mga sila. Na. Mura na.
Ito matindi. Guys, maya-maya. seven hundred to guys, seven hundred ito guys, seven hundred to.
Oh, burara, dipilya.
Ito, seven hundred yan guys, ang isang kilo.
Ha, lagay mo doon sa apoy.
Ang burara may ganyan. Mga ganyan, kaya kalalaki. Hmm.
Comment kayo guys kung anong magkano ang gantong isda sa inyo. Maya-maya. Basta dito seven hundred yan, basta may okasyon. Diyan mo lang. I- ipatong mo dyan.
Ay,
Doon.
Akala.
Oh.
Maya maya.
Agaros.
Uh.
Ang kitang lang yan eh.
Ocho yan. Garopa. Lapo guys. Ocho.
Ha?
Yan.
Pagalitan to ni.
<laughs> Ah, sayang ang talakitok nasira.
Ulam namin.
Ay, hindi masasayang yan pagka naisigang yan eh.
Kinain. Kinain.
Nakaano ba?
Oh.
Sasayang yan. Eh, gusto ko nga yan.
Sayang oh. Guys, kinain oh.
Lulutuin natin hanggat maga.
Ano yan, butete? Butete siguro yan no. Kumain.
Isda yan.
Pusit yan.
Ito yung kanto. Gel yung kanto.
Ha?
Il- magkano kilo?
Ewan ko lang. Hindi natin alam yan.
five hundred yan.
Iluwas mo
Hindi, ano yan eh, pargo.
Piso yan.
Ha?
Piso.
Iso ba?
Ali, luwas mo daw to.
Sa labak?
Tsaka ano, tiyupong. Hindi lang maliliit.
Sige, ipunin nyo. Doon oh.
Ano yung dapat tinanggal na natin maliliit. Tatabunan tuloy yan.
Baka mahal niya sa labak. Walang kaisda-isda sa labak.
Yung burara, mahal sa labak.
Walang kaisda-isda sa labak.
Ito guys. Ito.
Sabi ng bangka doon eh. Ang daming bangka!
Three.
Wala kang kaisda-isda. Galing kami doon, kumuha ng pain.
Ito guys, oh.
Isang cooler sa
Oh, tatlong daan to ngayon guys, oh.
Napana.
three hundred ang isang kilo nito.
six seventy, garopa. six seventy.
Ay, garapa, six seventy yan. Hello, sa kaya natin sa labak yan.
Aba, ikaw, kung, kung ano mo yung presyo eh.
Kaya lang baka tayo.
Pwede, pag ba hindi ka presyo, di.
Hmm.
Pero wala talaga isda sa labak.
Puro pusit.
Mag-testing kayo.
Maya maya na at mga baka ipang labanan sa pusit.
Testing mo muna yung maliit.
Hindi maintindihan.
Ay, maliliit yun. Tuloyan nga muna natin yung maliit.
Maya maya na nailuwas.
Oh, mamaya mo pa. Sa daming tao ngayon to.
Oo. Napakadami ko ba tayo?
Yan o, itong ganito.
Hindi maintindihan.
Yung mga kalas kasi hindi.
Oh.
Magbandi tayo presyo di.
Ano?
May munti naman.
Oo nga. Puro na nga lang.
Oh, palaki pa. Pupunta ni Michael ito mamaya, palaki pa ako.
Pagi.
Yun nga, sumuntok. Ito lang yun dun.
Oh, so, ayan guys, magluluwas tayo sa labak. Kami sa labak. Daming tanigi guys. Brel. So, ayan guys, tanigi. Binubulungan. Siyete G's. Siyete G's guys, ang isang kilo. seven hundred ten guys.
Ano yung nabubulungan? Maliit.
seven. seven hundred ten.
ten four.
Oh, seven mil na agad yun.
ten four, ten four.
ten four, seven thousand na agad yun guys. Ito naman tayo dahil sa Bitilya naman.
Up, naka-vlog po tayo ha.
Naka-vlog tayo, naka-vlog.
Ah, buti naman hindi na seven hundred na. seven ten. Ikaw, binabili ka na? Wala pa. Ito, bili mo na. Ito, bili mo ito, pampirito.
Ito,
Kahit po yun.
Tingnan natin guys kung magkano kilo ng isang gan ganito kaliit. Bakokong maliliit. Bitilyang malaki ha, meron ha.
Meron na yun, bitilya malaki.
Oo.
Sigurado yan. Aba, eh, may burara din pala ba? Bitilya, meron malalaki.
Pupunta lang daw doon mamaya. Sasabihin daw sa nanay niya.
Ito,
four hundred ten guys.
Alin dyan, alin, alin.
four hundred ten guys, yung ganito kaliit. four hundred ten. four hundred ten. Oh, four hundred ten guys. Mahal. Bura, burara.
three sixty. three sixty-five, three seventy.
three seventy guys, burara.
Sabi nito, oh, lagi mo alam sa pamahal, oh, three seventy yan, three hundred seventy yan.
Ay, sorry. Ay, ito magkano?
three seventy.
Boss, three seven na lang ah.
three seven. three seventy guys.
three seven, Marvin, three seven.
Bakoko.
Tayo sa vlogger.
Ito, bakoko.
Si Perez, magkano yun? Ha?
one fifty.
Tawad si Bulto, Nay.
Tanong mo kay Mother. Mother, doon nga po.
two eight, Burara,
Bulto po yun. Tawad po.
Ay, bulto na ay.
Abra.
Ay, tawad na.
Mother, forty ako. May pa.
Wala, umayaw na nga eh.
three hundred ninety, Alan. Tama.
three hundred ninety guys, yung ganun karami oh.
My goodness.
three hundred ninety. So ayun guys, tapos na kami. Saglit lang maubos ang isda guys.
<coughs> Ito yung nabiling tanigi kanina na guys, guys. three, seven hundred ten. Ito, oh. Guys, oh. seven hundred ten yan ganyan guys. Ganun kalalaki. Grabe yung presyo ng tanigi. Ang laki. Albacora. Tuna guys, tuna.
Mister!
Oh, tuna guys.
Ayan na, pinagagawa na.
Mahalagang mahalaga ngayon ang isda.
Alex, isa lang
Yung gulyasan.
Hindi, ibang gulyasan.
Gulyasan,
po, meron pa. Wait lang, wait lang. Talagang meron na yan.
Lahat na lang kayo ng gulyasan sa akin.
Ito, grabe yung presyo ngayon.
Teka lang, teka lang. Ay, teka lang, teka lang oh. Meron na po yan.
Bot, magkano ang tambak?
Mamaya na po. Mamaya na.
Ano ba ang tambak?
Yellow pin.
six, boss.
Sino kumuha?
Liberel. Teka, teka, teka.
Ot,
Oh, meron na po yan, may-ari.
Ot, meron na lahat.
Oo, oh, meron na.
Eba, tuloy nga.
Hindi, mamaya, may, may bababa tayo. Habol
Ito na lang daw, ito lang.
Magkano daw?
Anay.
Magkano?
Habol oro po ito. Kayo naman eh mamaya. Andun pa naman.
Dadali na lang. Dalawa lang. Dalawa lang. Ito lang kulang, ito lang.
Wala kayo, bahala kayo. Oo, ito nga eh, kulang na ito kay Baril eh.
Yun guys, aga-agawan. Talaga magkano ganyan? two sixty. So yun guys, yellow pin two sixty. Yung ganong kaliliit. two sixty, grabe yung isda ngayon. Jackpot mga mga isda ngayon guys.
Ilang kilo ba? Sampu. O sige, dalawa mo. Babawas pa dito.
Kaya pala ayaw
Guys, pusit three four three thirty. Oh.
three forty oh.
Hindi, hindi tawad niya three thirty ka ako.
Ang lalaki. Hindi. Magkano ba gano'n? Ano ba? Yellow pin!
Bibili naman kami ng pusit guys. Pamain naman. Oh. Pamain.
Naka-zero to ha.
Ito yung pinanguhuli ng mga bitilya guys.
fifteen seven. Kaya nga, fifteen seven, baka makita mo. Oh. Naka-zero na yan. Wala ako ng five seven.
Report!
Basta na guys. three thirty-two.
Hoy.
Tres, tres, no?